Pwedeng kunan? Pwede daw.
Ah, pwede.
So, mga viewers natin, nangangailangan kayo ng mga halaman, o dito kayo pumunta sa kahabaan ng Evangelista Street, no?
Sa mga halaman, mga
Malapit lang to guys sa church ng Quiapo.
malapit na sa church ng Quiapo.
So, sir, magkano naman po dyan?
May klase.
Ah, depende po sa klase. So, katulad po nito, ano, ano po to?
Depende sa
Kalamansi.
Kalamansi. So, magkano po dito?
kalamansi.
one hundred.
Marcos
Ito sir, to mga to. one hundred. So, gaganda sir, oh.
May mga herbs din, kaya lang wala pa
Oh. Mga ano po to, pang indoor o pang outdoor? Indoor.
Indoor.
Wow, pang pang indoor.
Ito, ang ganda ng bulaklak.
four hundred.
four hundred.
four hundred.
Ganda ng bulaklak, oh.
Pang indoor din. Oh, yan oh. Pwedeng ano to?
Gcash, pwede.
Pang Gcash?
<laughs> Gcash.
<laughs> Oh, Gcash, tumatanggap ka Gcash ha. Sir, ano pangalan niyo po?
Jamie.
Jimmy. Oh, si Sir Jimmy ha. Oh, mga viewers natin oh.
Nasa location niya, mga boss.
Pang nangangailangan.
Paterno.
Location po nito, Paterno Street,
Pater, ano, ah, Evangelista Corner.
Evangelista Corner, Paterno.
Ayun. Ayun, malinaw.
Malinaw.
Evangelista.